Update, ano, ah, malakas ang ulan dito sa amin, saka itong hangin. At yung ibang lugar-lugar dito ay baha na rin. Pati ibang dinaanan ko ay medyo baha na rin. At nag-check lang ako ng ano, upload, upload lang ako. Ayan, at hindi ko alam kung ilang araw ang tatagal nito, itong masamang panahon, low pressure. At syempre apektado yung ano, yung aming trabaho, no? Kasi kung ano, hindi kayo maka-upload kung walang signal ganun, or syempre eto ay maaring mamayang gabi o kinabukasan ay maaring may mga mga puno na nalaglag dito sa kalsada, may mga baha pa rin, no? So hindi kami basta-basta makakadaan. Ayan, no? Oh. Tuma tumago ako dito banda kasi doon sa kalawakan na yon, malakas yung hangin dito kahit paano may mga puno-puno diyan, oh. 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 Ayan na po. Update sa bagyo. Punta sana akong Nabua, kaso ang problema doon sa may Tupas, baha na yun sa kalsada, hindi ako tumuloy. Ba, eh mahirap to, may mga sensor to sa ilalim eh. Hindi to pwede pwedeng basta isugod ng isugod eh. Kaya safety first lang. Ayan oh. Ayan, pray po tayo na ano, na walang masyadong maapektuhan ng mga, mga kababayan natin ngayong panahon na ganitong kalamidad. Ayan. Ingat po tayo lahat. Ingat, ingat, ingat po tayo lahat. At ayun, uh, iwas sa uh, iwas magkasakit. Ayan, pray lang po tayo. Ayan, bye-bye. Update lang po sa ano, sa panahon dito sa sa Bicol.